Okay po, ito po yung aming pinapakuluan na papaitan. Magluluto po kami ngayon ng papaitan. Ito po yung may birthday.
Pre, magbayad na ako sa'yo, pre. Magsasaksak tayo ng video, okay?
Ngayon po yung... Ha?
Magsasaksak tayo ng video ko sa bahay.
Oo ba? Ayun na.
Magkano ang bayad ko sa'yo?
Ah, three hundred lang. Isang araw na yun. <laughs> Di ba, pre? <laughs>
Eh ano, kay bakla, maganda yung video ko eh.
Handa po yung handa nung birthday boy namin, oh.
Ano?
Yung bakla ito, yung naglulumi.
Ayan po.
Maganda ba yan?
Wow! Pork ears.
Pre, isang ngalan, pre.
Pork ears. Po. Pangdakdakan. Sarap na po ng ano ito. Ah, ito po pala yung dinuguan namin. Ayan. Hmm. Ang dinuguan po yan. And, andito yung kasama niyang dugo. Ayan! Di ba? Kompleto. <clears throat> Birthday boy, Daniel Season! Umpek! Ay, kala ko, umpek season na yun. <laughs>
Wala yata yan si Jacob. Wala eh?
Doon, kasama ko nga kanina dito eh. Lumabas na kami. Eh, pagkagising, ano eh, wala sa mood. <laughs>
Pre, yung takip ng aso, pre, ah.
Mm-mm.
Mawali mo, ah.
Ito po.